Bakit daw maganda ka? Ano ba nagpapaganda sa'yo ngayon?
Wala lang, maganda lang. Binigay ni Lord.
Wow! Hashtag sana all.
Meron na namang magwawala na ito. So nagtataka kayo, ba't pawis yung ano ko? Siyempre pawis talaga yung katawan ko at dahil nag-workout ako, di ba? Oh. Yung mga laitera dyan, no, na nagsasabing pangit ko. Pangit ko daw. Sus, nang lait pa kayo, hindi nyo na nilubos-lubos. Kung manlait kayo, wala nang daw-daw. Sigurado na yun, pangit mo, ganon. Hindi yung pangit mo daw. Nakikimarites ka lang. So kung pangit ako, eh ano ka? Diba? Panalamin pod, oy. Basig kung pangit ko, mas pangit ka pa. Kaya ng iba, ang iban dira, sige ka panaway, lantaw anay kamo sa salamin. Kung inyo itsura ba, itsuraan ba kamo? Basi karon ka panlait nyo, masa, masobra pa kamo sa ginalait nyo, di ba? Kaya ng iba, hindi ko din, hindi ko din maintindihan nga ah, mahilig man lait. Tapos hindi pa sigurado sa ginalait nila. Sa video na to, basi kung damo na naman dra magbukal ang dugo aw sakon. <laughs> Naiinis lang talaga ako sa mga tao na ganyan na yung sobrang insecure nila sa katawan nila na to the point na manlait sila. Tapos hindi sila nananalamin kung ano yung itsura nila sa salamin. Baka mamaya mas pangit pa sila sa nilalait nila, di ba? Ganun.